Hello everyone! Ako nga pala ulit si Ron Cesares. Nandito tayo ngayon ulit sa Bulacan State University and kasama natin ngayon ang BASC-Baila. So, <laughs> pabati sa inyo ngayon.
Hello everyone!
Let's go, Baila!
Sir, so ano pong inspiration and motivation po ang nakuha nyo ngayon dito sa Bulacan State University sa competition na sinalihan nyo ngayon?
Bukod sa hindi namin nakuha yung dapat namin makuha, okay lang. Dahil ang gusto kong makuha ng mga bata na to, ng mga dancers na to, is the experience na nakita nila kung paano lumaban. Kasi yun yung pinaka the best na makukuha namin dito. Na ito naman yung best na magiging parang souvenir ng BS ng BulSU sa amin. At hindi lang naman din kami stop dahil natalo kami. Siyempre, mas magpupursige pa yung mga dancers na to. Siyempre, together with me and together with the other coaches and the trainers para mas bumuti sila at saka para mas gumaling para makuha na namin ang championship.
So, kamusta naman po yung experience nyo dito sa Bulacan State University?
Napaka-warm ng welcome ng BSU. Sobrang-sobra pagdating sa rooms, also pagdating sa kanilang mga facilities, talagang pinaghandaan nila at hindi namin tawag dito na feel na kami ay hindi belong. Belong na belong kami kahit saan kami magpunta, merong pumapansin sa amin. Even to the other universities, ganun din naman sila. So that's why BSAU, eh!
So sir, any message po sa mga susunod na generation or future events or competition na sasalihan ng Baila? Ano po yung masasabi nyo?
Keep on practicing, keep on going kung ano yung mga goals and objectives nyo. Lahat yon ang kailangan kasi hindi lang basta kayo ay nakapagsayaw, hindi lang kayo basta nakapag-perform, but kailangan po with determination. And also, kailangan din with initiative at huling-huli sa lahat, bawal sumuko kahit pagod ka na. Yon. So, Galaw ni Juan, thank you very much!
Thank you!
And last message po, any shoutout po dito sa video natin, as always po dito sa Galaw ni Juan.
Unang-una, shout out sa BSAU Squadron. Or sabihin na natin na ito ay BASC-Baila. Shout out sa inyo, napakagaling nyo, sobrang husay nyo. Love na love ko kayong lahat. And shout out sa buong BASC community and also sa KADO sa sobrang napakalaking suporta na binigay nyo sa bawat participants dito po sa ginaganap nating CAASUC 3 2024 at BSU. Guys, thank you BSU. 1, 2, 3, go! Thank you, BSU! And another one, thank you, BSC community. Thank you, BSC community!
So, ako nga pala ulit si Ras Estares and magkita-kita tayo sa susunod na video. Paalam!
Bye!
Bye!